Disclaimer.
No animals were harmed in the making of this video.
Got a hunger inside of me, a flame ignites entirely. I work daily quietly to build a perfect dynasty, a place where my mind is free from the chains of society. I take all anxiety and turn it to the finer things. Oh, don't take it slow, I got these places to go. I wanna grow, I wanna be something more. A different mode, I'll hit if I gotta go, 'cause I got something to show the world that one day will know. You won't see me stop, no, you won't see me.
Okay, good morning mga par, no? So for today's video mga par ay magpapatuka muna tayo. At maganda yung panahon ngayon, no? So ngayon lang din tayo nakapag-vlog mga par kasi nilalagnat ako at inuubo. So ito pala yung aking red na malapit nang matapos. Yan po ay ang pure raptor sweater natin. Ayan, medyo nag-iba na ng kulay, nagiging lasak mga idol. At meron pa ako dyan ipapakita sa inyo na dalusaping sunog, tapos nung naglugon, dalawang lugon, naging lasak mga idol. So yan yung ating Spartan. Then ayan, dito naman tayo sa, ayan yung mga bagong tali ko mga idol. Ayan, mga 5 months old. At matatapang na mga idol. Ito naman yung ating, ayan, RRCN na mga F1 mga idol. Ayan, napagpoging manok oh. Balansyadong balansyado mga idol. Ayan. At ito yung kuya niya. Ayan, patapos na rin. Malapit nang matapos mga idol, no? So pag natapos yan, makakapagbitaw na tayo. Ito yung aking tinira na, no? Hindi, natira pala na RGN. <coughs> Yan, ito naman yung range kung saan apat lang sila mga idol. Ginawa ko yan para mapuro or para lumabas yung pinaka-light na straight comb mga idol. So medyo mainit, mainit mga idol, no? Kaya nagbo-blur yung ating camera. So ayan, naitlog na po yung dalawang inahin na yan. So pili lang sila dyan sa dalawang ano natin, no? RRCN na tag 7 months. So ayan yung way ko mga idol para hindi sila ma-stress. So uupo lang sila dyan sa mga ano natin, ganador, no? Ayan, naka ano po yan, no? Naka, ayan, no? Naka range. Magkabukod po yan mga idol. Ayan. Oh. Then dito naman tayo mga idol, ha. Pasensya na kayo sa boses ko mga idol, inuubo talaga ako at hirap ako mag voice over dahil makati sa lalamunan.
Yan naman yung aking Black Knight mga idol na ayan, ang laki niyan mga idol, grabe. Super laki. So ba't nga ba ako nag-alaga niyan? Gusto ko lang mga idol na <clears throat> makakita ng Peruvian kahit papano. Kasi nauubos na po yung lahi nila dito sa Pinas, no? Nauubos na at konti na lang yung may Peruvian. Hindi na kasi pwede yan sa <coughs> sabong kasi sobrang laki. Yan naman yung white streamer natin mga idol, no? Ayan, no? Kompleto na, oh. Konting kembot na lang, 1 month na lang, pwede na nating mabitaw yan mga idol. Excited na rin ako kasi sobrang bulto na ng mga katawan nila mga idol. Ayan naman yung ating ZT Dome na senior ko na, no? So sold na po yan mga idol. Ayan. Ang ganda, oh. Ganda ng mga kuha niyan. Double banded yan mga idol. Swerte na mga kuha niyan. At ito naman yung aking new materials na acquired from Red Game Farm. So, ayan po yung ating 5K sweater mga idol. Pure po yan mga idol. So, bibila na lang natin ng pure 5K. Siyempre, ang ating Doc RGM mga idol. Oh. Kita nyo mga idol, taglugon kasi ngayon, sa mga, lalo na sa mga matatandang manok na. So, ayan oh. Lugon. Pero malapit na mga idol. Ito, mailap oh. Mailap. Tignan nyo mga idol oh. Metal skin. Na gold na pure po yan ha, Peruvian. Makapansin nyo, ang laking manok niyan mga idol. Nasa mga 3 kilo yan. Pag gumulang yan, aabot ng 4 or 5. Ayan yung ating kalpara. Ayan yung hini natin na may-ari niyan is nasa UAE. Okay. Ayan, nakuha na po yan mga idol. At inintay na lang na mag 27 para ipa-deliver na natin doon sa mismong may-ari yung mga binabae natin. Then ito yung sinasabi ko idol, dalusaping sunog na naging lasak. Pangalawang lugon niya, nagkaganyan na kulay niya mga idol. Ayan oh. Ayaw nga lang magpahawak kasi nga naglulugon, so nananalbahe. Ito naman yung pinaka makulit sa lahat na kalapatings. Ayan oh, kulit. <clears throat> Excuse me. Ayan yung ating GB over RT. GM over RT sweater, pero ang kulay niyan pumpkin.
Kak yan mga idol. Then, Raptor na pure. Tingnan nyo itsura mga idol. Ang ganda. Ayan yung ating Jugod Gray. Sold na rin yan mga idol. Ito yung ating pumpkin sweater na napaka-pogi mga idol. Oh, grabe. Habang gumugulang siya, lalo siyang lumalakas mga idol. Then syempre, ito yung manok ni San Pedro na gold. Ayan. May nagmamay-ari na niyan. Ayan yung higante kong White Knight. Naglulugon pa mga idol. Oh. Walang balahibo. Trio po yan. Nabili ko lang yan. Ito naman yung ating Super Brown Red. GM Fantastic. Ayan, kung mapapansin nyo, purong-puro talaga yung breeding natin. Arayata. Ayan oh, grabe oh. Bulik sa bulik talaga yan mga idol. Wala talaga yung cross mga idol. Oh, ha? Tapi. Anak sa nanay. Authentic yung nanay niya. Ayan, binalik ko sa kanya. Inbreeding ang tawag dyan mga idol. Kasi matanda na. Golden Boy, cross sa 5K. So, pure Golden Boy yan. Pure 5K yung babae. Ayan. So, dapat nakapares yung babae yung straight comb pala. SBR. Ano. Purong-puro yan mga idol. Oh, ayan oh. Arayata. Sa Arayata. Ayan. Ganyan lang mga idol mag-breeding. Wala nang cross-cross. Puro pure yan. Ayan oh. <clears throat> Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, no? Oh. Ganun lang tayo mga idol. Dapat, pag nagbe-breeding tayo, no? Kung ano yung nakuha natin sa breeder, yun na rin. Pag marami na tayong manok mga idol, saka na tayo mag-battle cross. Pero kung warrior ka naman, nasa sayo yan. Kung lalaban ka ng pure or lalaban ka ng cross. Kasi ako talaga mga idol, lumalaban ako, pure talaga. So bakit nga ba pure ang nilalaban ko? Kasi malakas eh. So yun lang vlog natin for today mga idol, and maraming salamat sa lahat ng supporters ng JTP. Thank you.